Hello guys, welcome to my vlog guys. Magandang umaga guys. At magandang tanghali na pala. Bagong gising tayo, dumiretso na tayo dito sa ano, sa pilahan natin guys. Kaya nagkape muna tayo guys. At God bless to all. Sana bigyan tayo ng, pang ng Panginoon ng biyaya. Swerte sa buhay. Ay. Ito yung ano natin, pamumuhay natin dito sa Maynila. Yung kahit saan man lugar guys, magsipag lang tayo sa buhay at kahit anong hamon ng pagsubok sa buhay, ay kahit anong hamon sa ating buhay, ang nakakaalam lang ang Panginoon kung saan tayo ilalagay nila, kung saan tayo ilalagay niya. At wag, ta wag tayong makakalimot na kahit na bihira lang tayo na magano sa sa bahay ng bahay ng Panginoon, pero nasa puso mo na siya lang at nag-iisa lang, nag-iisang Panginoon. Yun yung tinatawag nila na iman o tinatawag nila sa puso mo. Yun yung pinaka ano eh, mas matimbang yung mas maano pa daw yung ano, yung iman kaysa sa pinapakita ng tao na uh, pakitang tao. Kasi sa iman kasi mas matimbang yung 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 ano ng ano ng ano ng sa puso mo. Yung tawag yun is, is basta.
Ay. Ganda ng ano natin. Ay, medyo din na nakaraos din na kahit konti-konti na babawasan yung ano natin, sarili natin na yung stress, stress. Thank you guys.